Hello guys, welcome back to Sun11 Queen Tarot. Kumusta po kayo mga Sagittarius? So titignan natin kung ano ang mga mensahe sa inyo ngayong June. So general reading ito, pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang kung ano para sa inyo. At ang ibang hindi ay ibigay po natin sa iba. Siya nga pala mga Sagittarius, thank you. Thank you sa patuloy na pagsuporta. Maraming maraming salamat po. So, anong energy update sa inyo? Okay, Sagittarius, no? Nandito ka sa process ng healing, no? Parang may mga stress na nangyari sa'yo. Itong mga nakaraang araw, mga Sagittarius, no? Parang nakakaramdam ka dito ng overwhelm, no? Na-overwhelm ka sa sarili mo. No, may mga ganung bagay. Kaya parang gusto mo munang manahimik, no? Gusto mo munang mapag-isa. Gusto mo munang ma-relax yung isipan mo. No, may mga ganun. Kasi siguro yun nga, may nagkaroon ka ng problema, no? Kaya parang sobra mo tong naisip. Inisip mo to, dinamdam mo to, no? Huwag kang mag-alala, Sagittarius, kasi hindi naman habang buhay or hindi naman lagi kang nandyan sa problema mo, no? Balang araw, kung ano man yung problema mo, makukuha mo rin ang kasagutan, no? Iikot din ang kapalaran para sa mga problema mo. No, kasi Kumbaga, sinasamahan mo yung sarili mo or may mga nag-guide sa'yo na kailangan mo munang i-heal, no? Kailangan mo munang pagalingin yung mga nararamdaman mo sakit sa iyong sarili. Na may mga sitwasyon kang ganun. Parang siguro na-betray ka dito or may mga nangyari sa'yo na parang mga problema na parang hindi mo na nakayanan, no? May mga ganun. Kaya talagang na-overwhelm ka sa mga nangyayari sa buhay mo. No? Kaya, pero sa nasa-sense ko dito is kaya mo tong masolusyonan kasi ikaw at ikaw din ang gagawa ng paraan. Kasi iiwas ka na sa mga bagay na nagkaroon ka ng problema, no? Kumbaga, parang ano mo na to, natuto ka na, no? Natuto ka na sa mga bagay-bagay na hindi pala dapat nangyari yung ganun. So, dapat inaral ko muna or pinag-isipan ko mabuti bago ako pumasok sa isang sitwasyon na mahihirapan lang pala ako. No? So, may mga ganun. So, kaya nakakapag-isip ka dito, may mga bagay ka nang naisip or may mga bagay ka nang gagawin dito dahil siguro may mga idea ka na na maliwanag na para sa'yo, no? Dahil siguro na-achieve mo na or napagaling mo na yung sarili mo, na-heal mo na. Kaya nandito na parang marami ka nang masyadong naiisip, no? Masyado nang maliwanag. Naliwanagan ka na, no? Kaya papunta ka na sa goals mo ng mga Sagittarius. Ano pa ang message sa inyo, mga Sagittarius? Kayang-kaya niyo solusyonan mga Sagittarius. Kayo pa. Eh, maano kayo? Once na nagkaroon ka ng problema dito, mabilis lang para sa inyo yan. Matanggal. At hindi kayo masyadong, hindi nyo masyadong, ano yung pinapatagal. Kasi, gusto nyo laging may bago. No? Yan na nga, na-betray. Talaga naman. Mga Sagittarius, bakit ganito? Okay. Sige, tignan pa natin. Nako.
Grabe. Okay. <laughs> Kasi sabi ko lang ng grabe, grabe. Tignan mo, grabe, lumabas din. Okay. Sige. Okay. So, Sagittarius. Grabe yung energy ninyo dito. May mga taong inggitera. Na paano pa napapalibutan ka ng taong inggitera? Yan man sinasabi ko kanina kasi masyado ka nang overwhelmed eh. Na-overwhelmed ka na, hindi mo na alam kung anong gagawin mo. Pinakisamahan mo na tong taong to, pero bakit ganito ang ginawa sa'yo? Confirmation pa. Iba't ibang uri ng mga mukha. Hindi ba? Ano pa? My God. Okay, no? May warning ka, no? Kailangan mong parang umiwas ka na, no? Magkaroon ka ng boundary. Magkaroon ka ng boundary sa sarili mo. Magkaroon ka ng boundary sa mga nakakasama mo, no? Mas unahin mo ang sarili mo. Mas unahin mong mahalin, no? Kasi may mga sinayang, no? May mga nasayang. Siguro itong effort mo, no? May mga effort kang ginawa na hindi naman nila pinalitan ng maganda. Kaya nasayang yon. Nasayang yung effort na ginawa mo para sa kanila. Dahil iba naman ang binalik sa'yo. No? So, don't worry, ang mga Sagittarius, iikot din yan, no? Hindi naman habang buhay. Laging may ganyan na nakakasama mo. Pero kailangan mo simulan sa sarili mo, ha? Simulan mo sa sarili mo na magkaroon ng boundary, no? Wag mo laging papasukin sa'yo. Dapat lagi kang may harang. Dapat hindi lahat ibibigay mo. Ha? Mga Sagittarius. Kasi hindi lahat ng nakakasama mo ay totoo. Dahil ang pinaka-energy mo dito is may mga taong naiinggit at may mga taong kunwari lang pala. So, ano pang message? Kaya, may warning ka, no?
Kaya lagyan mo ng harang ang sarili mo. Magkaroon ka ng boundary. So, anong sabi sa inyo ng Angels Guide mo? Mga Sagittarius. Okay. Sagittarius, perfect timing, no? Now is the perfect moment for you to act on your inspiration. The doors are open while you walk through them with us by your side, no? Don't delay or procrastinate, as all of the ingredients are ripe for you. Success. Everything and everyone is your side, supporting your positive outcome. Perfect timing, no? Yun nga, dahil nga, kailangan, yan, may mga healing, no? May mga healing na nangyayari. No, pero, nasa iyo naman yung katarungan, no? Nasa iyo. Everything and everyone is on your side. Ikaw at ikaw pa rin ang magtatagumpay. Justice is papunta rin sa'yo. Kaya hayaan mo lang to. Tama tong ginawa mo. Umiwas ka. Umiwas ka sa kanila. At lagi mong sasabihin sa sarili mo na yun, kailangan lagi kang positive, no? Supporting your positive outcome. Kailangan lagi kang positive dito. At huwag mo na lagi itong isipin, itong mga nangyari sa'yo kasi pag binabalik-balikan mo pa ito, parang paulit-ulit lang yung cycle, no? So, yun po ang message sa inyo mga Sagittarius. Thank you, thank you po, and God bless po. Thank you.